Department of Agriculture irerekomenda ang dahan-dahan na pagtaas sa twenty-five percent ng tariff o rice tariff upang mapataas ang uh, farm gate price ng palay sa susunod na harvest season. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Goyagoy.
R M N Live Report.
Nasa twenty-five percent ang kinokonsidera ngayon ng Department of Agriculture na abutin ng ibabalik na taripa na pinapataw sa pag-aangkat ng bigas. Ito ay pinahayag kanina ni D A Deputy Spokesperson Joycel Panlilio sa isang pulong balitaan. Sa kasalukuyan kasi nananatili sa fifteen percent ang naibaba ang rice tariff mula sa dating thirty-five percent at planong taasan upang mapatatag ang retail price sa bigas. Ayon kay Deputy Spokesperson Joycel Panlilio, dahan-dahan ang gagawing pagtataas sa twenty-five percent sa rice tariff upang mabalanse ang interest ng consumers, lokal na magsasaka at traders lalo pat katatapos lamang ang anihan ng palay. Una nang tinatansya ng D A na mahirap ang biglaang pagbabalik sa dating rice tariff lalo na kung limitado ang local supply dahil sa mahinang ani. Dahil tiyak anya na magresulta ito pang sumirit ang presyo ng bigas. Anya malaki maitutulong kung maisasabay ang pagtataas sa twenty-five Paris, twenty-five percent tariff sa panahong papasok na ang susunod na harvest season. Makatutulong kasi anya ito pag mapataas ang farm gate price ng palay. Ang naturang proposal ay aprobahan pa at tatalakayin sa pulong ngayong araw ng Department of Development o DepDev.
Yun yung tinitingnan nating uh, percentage ng rice tariff natin for imported rice. That's uh, around twenty-five percent. Pero it's not yet final dahil uh, mamaya po ay meron pong pagpupulong ang D A with DepDev para pag-usapan nga itong pag-gradual increase ng tariff para hin- maiwasan po yung shock sa merkado. Kung bigla naman po nating itataas ang tariff, maapektuhan naman din po ang presyo ng mga imported rice sa merkado. Pero syempre ito po ay meron din pong uh, magandang epekto sa ating mga lokal na magsasaka.
Si D A Deputy Spokesperson Joycel Panlilio. Kasama sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man, Mike Goyagoy Tatak, R M N.
R M N Network News.
Mga